Usap-usapan ngayon ang isang pangyayari na nakunan pa ng CCTV footage sa loob ng hospital sa Finochietto Sanatorium sa lungsod ng Buenos Aires. Dahil isang security guard ang nakunan sa video ang nag-akomoda ng isang pasyente, subalit makikita sa video na wala namang katao-tao. Kwento ng nasabing security guard, alas 3 ng madaling araw, nakita niya ang isang pasyente sa entrance ng health center at agad naman siyang tumayo. Makikita rin sa video ang pagbukas ng automatic na pintuan sa hospital. Agad na tumayo ang guard para kunin ang impormasyon at tumawag ng iba pang personnel. Sa kanyang mga galaw, makikita na may kinakausap ito na hindi nakikita. Makikita pa na nag-offer pa siya ng wheelchair, subalit pinili umano ng pasyente na maglakad. Subalit maya-maya pa, hindi na ito nakita at nag-notify na ito sa doktora at nabasa nila sa registration folder ang pangalan, apelyido maging ID ang tumugma sa pangalan ng kakamatay pa lamang na pasyente sa sanatorium na siyang namatay sa araw lamang na iyon. Sa ngayon, palaisipan pa rin sa mga doktor ang pangyayaring nahagip ng nasabing surveillance camera.
Do this again.
Go.
1, 2, 3, go.
Hello.
Katuwa lang namin, katagkanta. Yung tablet na ginamit doon sa pag-video, nilagay ko lang doon sa harap namin.
3, go.
Hello.
Start pa lang nang sabi ko na hello, biglang lumabas yung hindi ko alam bata ba or babae.
Hello.
Nilang camera. Hindi nila kilala ang nasa video at lalong hindi nila nakita ito nung araw na sila ay kinukunan habang masayang magkakasama. Sino o ano nga ba ang nasa video?
Transfer ko na sa VHS. Pagka-transfer ko, ba yung nakita ko may itim na dumaan. Eh sabi ko ba, ano kaya yung itim na dumaan? Ni-rewind ko. Yung player namin may slow-mo. Nung pinlay ko na ulit, nung pag-slow-mo, nagulat ako merong batang dumaan o basta nakaitim. Nakaitim siya. Eh yun eh, talagang doon lang ako nakapokus. Tinitignan ko lang sila, isa-isa ganon. Wala akong nakita na isa man dumaan na ano.
Pero nung nakunan yun, isang taon nang patay si nanay.
Bus ang tumigil at may bumabang pasahero. Tutukan natin ang sunod na pangyayari. Pag-alis ng bus, ay saka naman tumawid ng kalsada ang bumabang pasahero.
Ayan siya, may bag oh, nakakalo.
At ilang sandali lamang sa kalagitnaan ng highway, bigla itong naglaho.
Nawara oh.
Ang nakaengkwentro nila sa highway ng Cagayan de Oro, madaling araw nitong March 3, kung saan parang may lalaking biglang tumawid. Pero naglaho naman na parang bula.
Sa kanya ako nilingon, wala siyang mukha, ma'am.
Naliligaw. Wala ni mga kasama namin. Wala ni mga kasama namin. Kailangan namin silang habulin. Kasi maliligaw kami. Gagi, malayo na sila. Wala na.
Hi. Pa.
Madam, please. Ay, Jesus. Gagi. Uy, bisit. Gagi. Uy. Ako lang isa din. Ay, di ko katagan. Bisit.
Diyan pinupugot yung mga bata.
Uy, may sumali. Ay, ano ba, Web? Ito pa.
Ay,
Tignan nyo yung video na to mga kayang mama. Sa office ng isang babae ay biglang gumalaw ang upuan at napansin pa nga niya ito. At kitang kita na natatakot si ate. Tignan nyo mabuti guys, gagalaw ulit yung upuan. Tapos panoorin nyo kung anong gagawin dyan.
Nagtitrending sa ano ngayon, oh, dito sa abroad. Ayan. Yung mga ito sa ospital yata ito. Sa ospital nangyari. Ayun, oh, yung doktor, tumakbo. Tumakbo kasi nga, ayan. Tapos may tagabantay, isa, dalawa, tatlo, apat, apat sila. Yan, yan, yan. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo mangyayari. Yun, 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 yung gumalaw. Yun, yun, yung wheelchair. Yung wheelchair, yun, gumalaw. Oh, yun, tumakbo sila.